Hi mga kainday, kain tayo. Ayan o, tutong. Tutong nga ba yan? Puting-puti naman. Ayan, basta sa ilalim yan. Pinakailalim. Kinuha ko mga kainday. Ayan. Oh, dalawa kami ni Inday Catherine. Kakain na kami. Magkakamay kami. Siyempre. Kasi masarap ang ulam namin ngayon. Ayan. Ito po ang ulam namin. Apat na pirasong mataan. Ayan, tuyong paksiw. Binigyan kami ng nanay namin. Sabi niya sa akin, kuha kayo ng tig dalawa. So, ayan, pinaksiw ko na. Ayan, mga kainday. Tapos, nagbigay siya ulit ng panghimagas na cookies. Hindi ko mabuksan, mga kainday. Ganyan ko na lang. Oh, ayan. Ayan, cookies po yan. Ayan. Oh. Ayan lang po, mga kainday. Kain tayo. Bye-bye.